Yan, so magandang araw sa inyo lahat mga paps, no? And welcome back sa ating munting channel. So bale, medyo matagal po tayo nagkaroon ng bagong video or bagong upload. Kasi meron na nga tayong pinagkaabalahan, no? Na bagong apps na 1xBet. Ayan. <laughs> So, meron pa tayong gagawin ngayon, isang Sony. Sony 32 inches. Ayan, 30, ito yung model niya, KLB-32R302D. So makikita natin dito, nakasaksak, ay hindi pa pala. So 32 inches, balisaksak muna natin para makita natin yung problema niya. Yan. Angat natin. So nagkukulay green, so ibig sabihin nagpa-power on na siya. So labas ng logo ng Sony. Ayan, so yung problema nito, sabi ng may-ari is display daw, nagbabago na yung kulay ng kanyang display or picture. So tingnan natin kung mababago ba. So sa ngayon, bagong bukas, normal po siya. Ayun oh, ayun oh. Kita nyo ba dyan? Mga ilang segundo lang, ayun oh, parang may konting double image at saka discoloration dun sa kanyang display. So lilipat nga natin dun sa ano to, saan to sa kanyang, wait, titingnan natin dito sa may yung input niya. Input doon tayo sa channel para makita natin. Ayun oh. Tapos TV natin ngayon. Ayun oh. Tingnan nyo. Oh, napakalakas. Babaan natin yung volume. Yan. So pansin nyo, may umahalo pang bar lines. Ito, may magba-bar lines pa siya. Tapos parang, ayun oh, may double image yung kanyang picture. So, ito, minsan ganitong mga trouble, makukuha natin siya by cutting sa mga CKB lines. Ayun lang yung mahirap kasi hindi natin alam kung saan banda tayo magka-cutting. So, kailangan natin ito ay trial and error, no? So, and then, check muna natin yung kanyang resistance kung may leak ba tayong makukuha pag mga ganitong display. Tulad nun sa may bagong upload natin sa may second channel or sa main channel natin, no? Na parang ganito rin siya, parang may discoloration sa fine lines. Then may nakuha tayong leakage na CKB lines dun sa may left side, no? So tingnan natin ngayon kung makukuha ba natin sa ganong paraan. Ayan. So ayan, hanggang pumangit na talaga siya. Paki-ibot mga idol, ay paki-unplug mo tapos saksak mo balik ulit. Ayan.
Unang bukas, ayan nga. Hindi na siya bumalik, oh. Pag unang bukas mo siya, malamig yung unit, normal po yung kanyang display. Tapos mga ilang segundo, magkakaroon na ng ganitong problema, oh. Fine lines, tapos double image din. Meron pa siyang bar lines. Yan, so buksan ko muna. So ito, nabuksan na po natin siya, no? So ito na po na yung kanyang loob. Ayan. So mapapansin natin na first time po natin to na nabuksan, no? Or first time, ito pa lang yung unang beses na pinagawa to. Kasi mapapansin nyo naman dyan, wala pang bahid ng kahit anong bakas ng pagre-repair, no? At saka yung kanyang cover din dito sa may, ito yung aluminum na yan. Ito, fuel, na parang fuel, na magka-cover doon sa kanyang cough or source cough, hindi pa nabaklas. So tayo po yung una na babaklas nito, no? So titingnan lang muna natin, tatanggalin natin yung ito. Tapos titingnan natin yung kanyang top board o yung kanyang source scope. Kasi kadalasan mag mga ganong problema, panel issue po siya, and then may posibilidad na makuha pa natin doon sa kanyang CKB lines. Minsan naman hindi talaga kakayanin doon sa CKB lines. So depende po yan sa tama ng panel, no? May mga ganitong problema na malaki na po yung tama ng panel, kaya hindi na po siya nare-repair. So bago yan ay lilinisan lang muna natin tong kanyang top board kasi meron ng mga kalang-kalawang, oh. Baka isa rin yan sa mga dahilan kung bakit ganon yung display. Pero bihira lang mga ganong sitwasyon eh, na yan yung mga problema. Pero lilinisan lang muna natin dyan. Tapos testing natin kung ayaw, saka na lang tayo mapuproceed dun sa kanyang mga CKB lines. At magche-check po tayo ng gate lines kung meron ba tayong makukuhang leak doon sa kanyang resistance, no. So saglit lang. So ito na po, no, bali continue po tayo. Ayan. So yung ginawa po natin is, kadalasan kasi sa mga experience natin ng mga repair, pang mga ganong problema, is dito sa side na yan. Ayan, no, sa may, wait. So yun, continue tayo, no, bali may customer na putol po yung video natin. So ito, sa sinasabi ko nga na kadalasang problema or mga ganong problema, dito banda yan. So bali ito yung level niya, CKT1, labo na yung camera natin ah. CKT2 ito, tapos ito naman yung BCOM ito. Then CKB1, wait. Yan, CKB1 ito, ito siya. CKB2, CKBB1, ito, CKBB2. So ito po yung first cut natin. Bali isang daanan lang. Kasi kung magkakamali tayo, pwede lang natin hagurin natin yung insulation na kulay green. Tapos ididiin na natin yung kanyang linya. Eh magkakadugtong na siya, hindi na kailangan ng hinang or magnetic wire para idugtong yung linya. Magkakadugtong na yan pag mga ganong paraan, no? Isang daanan lang ng cutting. So nung makat natin to, tinest natin. So ganun pa rin siya, wala pa rin nangyari.
So ang ginawa natin is binalik natin yung linya na to. At syempre, lumipat tayo dito sa may kabilang side. Ito naman yung kabilang side natin. So para matrace nyo kung saan yung banda yung CKB1 dyan at saka yung mga gate signal, CKB lines, eh kailangan mo lang i-test ng resistance dito papunta dito. So dito naman, ito naman yung kanyang BCOM, CKB1, CKB2, CKBB1, CKBB2. So kinat na rin natin yan. Kinat natin yan, yung apat na CKB lines. So yung resulta is wala po siyang display. Yung display niya is konting-konti na lang dun sa kanyang bandang itaas. So dun sa kanyang bandang itaas, napakakonti na lang yung display. Tapos yung papuntang pababa, blank screen na lang siya, may kasamang bar lines. So ibig sabihin yan, nung makat mo tong dito sa may side na to, ito, side na cut mo siya, ganun pa rin yung problema. So nasa isip mo na parang sa may kabilang side yung problema. So nung makat natin to, may balik natin yung kabila. So lalong lumala yung problema niya. So marami kasing mga nagko-comment dun sa channel natin na kinat na daw niya magkabilaan. So ibig sabihin na magkabilaan, kinat niya yung left, tapos binalik, tapos kinat niya yung right. Din ganun pa rin yung problema, hindi pa rin nawala o hindi pa rin na-resolve yung problema. So may mga ganung sitwasyon talaga na yung problema ng panel natin is kabilaan na siya. Wala na tayong makukuhang buong side or yung okay na side ng panel. Both side na po, left and right, may problema na. So pag mga ganung problema, medyo tagilid tayo, no? Negative yung repair natin pag ganun kasi wala na tayong makukuhang left side, isang side na okay. Kasi kadalasan sa mga nagre-repair natin, isang side lang yung problema, tapos kung makat mo yung problema na side, is magno-normal na yung display. So ito, kabilaan at cutting natin, cut tayo dito, walang resulta, ganun pa rin yung problema. Pinalik natin, tapos dito tayo nag-cut. So masyadong mas lumala pa yung problema. So ito pa, may mga pagkakataon talaga na ganitong repair, no, na bali malaki na po yung tama ng panel. So hindi na po natin siya kaya i-repair. Pero tatry pa rin natin na gawan to ng paraan. Pero siguro next time lang, try lang natin kung makukuha natin dito, kung papalitan natin to, kung magno-normal ba siya. Kasi kadalasan nga sa mga experience nga natin, mga pangatlong repair siguro natin to na gano'n, or dalawa pa pala, dalawa na hindi natin nakuha na kahit na makat natin yung mga CKB lines magkabilaan. So yun. Sinasabi, gusto ko lang ipahiwatig sa video na to na hindi lahat ng repair is successful, no? Hindi po lahat ng unit is marirepair natin, depende po yan sa tama or sira ng panel. So ma-repair natin to, papalitan ng buong panel, pero ilan lang na mga customer na papayag sa mga ganitong setup, no? Kasi sobrang mahal. At saka nanaisin pa nila na bumili ng bago. Pero yung problema niya, bali binalik ko na lang yan, kinuskos ko na yung linya at chinek ko na yung resistance na ibalik na po natin yung linya kahit wala pang hinang, no? Kasi isang daanan nga lang yung cutting natin. Then ito po siya, balik po siya sa dating problema niya. Okay naman siya nung Unang bukas mo. Pero mga ilang segundo lang, magkakaproblema na siya. Ayun, no? Normal naman yung kanyang logo. Ayan, ito po yung kanyang display. Normal po siya nung unang bukas. Tapos mga ilang segundo, papangit na po yung kanyang display dito sa mga mag-umpisa sa may taas, oh. Ayan. Ayun, oh. Ayun, pumangit na siya. Ayan. So, pasensya na po kung hindi po natin nagawa. Talagang ganon. May mga pagkakataon talaga na hindi natin makuha yung mga troubleshoot natin. At least ano, na ano, tawag doon? Naibahagi ko yung marami kasing mga nag-comment eh. So, ito po yung sagot, no? Ayan. So, kabilaan na po yung problema sa unit na to. So, negative po yung repair natin ngayon. And hanggang dito lang siguro yung video natin, no? Kahit papaano sana may nakuha ko yung ideas ni mga pinagagawa natin ngayon. And hanggang dito na lang. See you in our next video. Bye-bye.